Hello mga Mars! Panibagong ganap na naman nga sa buhay ang gagawin natin ngayon.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan ninyo ako.
Ay aroy, nagkayayaan nga kami ng aking mga friend na pumunta ng bayan ng Bansud Oriental Mindoro mga Mars.
Perfect man din. Dahil ngayong Mars.
Araw nga na ito ay gaganapin ang Bansud Lights Adventure. Itong bayan nga pala na ito dito sa Oriental Mindoro ay talagang dinarayo ng mga netizen dahil sa nagagandahang Christmas lights mga Mars.
Tour.
Gusto mo nga na maraming pasyalan dito sa Oriental Mindoro ay highly recommended talaga ang Bansud Oriental Mindoro.
Mars.
Bukod sa napakaganda mga Mars ay ang dami talagang pasyalan at talaga mag-i-enjoy ka talaga, diba?
Doro. Ga.
Perfect man din!
Habang
Nasa biyahe nga kami papunta ng Bansud Oriental Mindoro ay naabutan na namin sa kalsada ang mga fireworks. Eto talagang gusto namin masaksihan at buti na nakaabot kami.
fireworks. Kami.
Habang nasa biyahe nga kami mga Mars ay malayo pa lang ay kitang-kita ko na mga tao at talagang maraming bumibisita dito sa Bansud.
Sud.
Taon-taon nga pala nagkakaroon ng Christmas lighting dito sa Oriental Mindoro at dito sa bayan ng Bansud matatagpuan ang pinakamagandang pasyalan mga Mars.
Na Mars.
Makarating nga kami dito sa bayan ng Bansud ay naghahanap naman kami ng maparadahan ng aming sasakyan. Halos siksikan nga lahat ng tao dito at hindi mo talaga alam kung saan ka pupunta dahil sa daming pasyalan.
Hakyan.
Pwede ka rin nga pala dito mamalanyag mga Mars o bumili ng mga pangregalo para sa iyong mga inaanak ngayong darating na Pasko.
Pwede.
Hindi lang nga din palanyag ang meron dito at kung nagugutom ka mga Mars ay marami tayong mga ihaw-ihaw sa paligid at meron silang night market dito sa bayan ng Bansud.
Hindi
So sobrang lawak nga ng pasyalan na ito ay talagang mananawa ka na lang sa pag-iikot.
Sud.
At hindi mo na lang talaga alam kung saan ka pupunta.
Kot.
Ay aroy. Perfect man din!
Pagkadating
Pagkadating nga namin ay talagang binisita na namin yung mga cartoon character. At dahil medyo marami nga at siksikan ng mga tao dito ay dito na kami dumaan sa may baka.
Ter.
Dahil opening nga ng Christmas lighting at may pa-event sila dito ay buti na lang hindi namin naabutan ng Christmas lighting.
At kal.
Ay nako, sayang.
Ting.
Yun pa naman talagang inaabangan. Pero okay lang mga Mars at perfect na perfect naman ang ating naabutan.
Pero
Kapag bibisita ka pala dito sa Plaza de Bansud ay ang unang bubungad sa'yo sa malayo pa lamang itong napakataas na Christmas.
tan.
Sa sobrang perfect nga ng plaza nila dito at talagang pinaghandaan na hindi na namin alam kung saan ba talaga kami pupunta.
Sa tree. Pa, diba?
Perfect man din! Tama nga pala namin yung aming boss at eto nga pala si Sir Michael mga Mars. Kahit saan nga kami pupunta ay lagi namin siyang kasama at hindi magpapahuli sa bawat lakaran.
Kahit
Ako nga palang nagaya sa kanila para pumunta dito sa bayan ng Bansud dahil i-vlog ko ito at gusto kong gawing content ito mga Mars.
Aran.
Kahit malayo nga itong bayan ng Bansud ay talagang pinuntahan namin at todo yung support nila sa aking iba't ibang Disney movie nga pala yung makikita natin dito at unang bumungad sa akin itong Mickey Mouse.
Kahit vlog. Pwede
Pwede ka nga pala dito magpa-picture or kahit umakyat ka pa dito sa maliit nilang barko. Kaya naman grab ko ng opportunity para makasakay sa barko ni Mickey Mouse.
ko.
O, diba? Perfect! Ito nga pala ay competition din ng bawat barangay dito sa bayan ng Bansud Oriental Mindoro.
At
Hindi din nga cartoon character ang meron dito dahil meron din silang mga naka-costume at talagang nag-a-act as sa Disney Princess.
Doro. Nats.
Napaka-creative naman talaga ng mga taga-Bansud at grabe yung pinagastusan talaga nila ang bawat material. Hindi talaga biro yung mga effort nila at grabe yung mga ginastos nila para sa mga Christmas light.
Hindi
At dahil bida-bida ang inyong Marcy Ella, for the picture muna tayo para masabing perfect man din.
at
Para nga gumana yung kanilang mga Christmas lights ay napakalupit naman talaga nitong isang aming nakita.
para
Connected nga pala itong mga Christmas lights at iba pang mga pailaw dito sa motorcycle at gasolina lang nagpapaandar sa kanila.
connecta
Sunod naman namin binisita ang Beauty and the Beast na talagang napakaganda at napakaangas mga Mars.
sila
Kahit nga costume posture ay kuhang-kuha sa palabas na Beauty and the Beast.
kahit hinahanap
Hanap nga pala nila ang kanilang mga anak at buti naman natagpuan ko sila dito sa bayan ng Bansud Oriental Mindoro at niyakap po talaga ang aking mother. Pangarap ko talaga maging Disney princess kaya naman nagpwesto ako kung talagang Disney princess ang Aking mukha.
pangarap
Nung ako nga ay lumapit ay may narinig akong kamukha ko raw si Shrek.
Ha?
Kaya, o, diba?
Roy.
Perfect man din. Hindi lang nga Beauty and the Beast at Aladdin ang ating nakita dahil dito sa bayan ng Bansud Oriental Mindoro ay nandito ang La Familia Madrigal.
Hindi.
Sa Disney movie nga na Encanto ay kuhang-kuha nila yung karakter na si Mirabel.
Gal.
At habang kasama niya naman si Maribel.
Bel.
Ay, aray.
At
Sunod naman namin pinuntahan ay si Cinderella at kitang-kita talaga namin yung kanyang kagandahan, mga Mars. Kaya naman for the go agad ang inyong Marcy Elliot, nagpa-picture na ako dahil magkamukha kami.
S.
O, diba?
Ba?
Isang perfect naman dyan. Perfect man din. Tuwing gabi nga mga Mars ay bukas ang kanilang mga pampailaw dito sa Plaza de Bansud at pwedeng-pwede kayong bumisita dito.
Tuwing
Kung gusto nyo nga makalimot sa inyong mga problema ay pumunta lang kayo dito at sa bayan ng Bansud Oriental Mindoro para makapagliwaliw.
to.
Habang naglalakad nga kami para makapaghanap ng ihaw-ihaw ay nakita naman namin itong isang Disney movie na Inside.
Habang
Para maging sulit nga yung pagpunta namin dito sa bayan ng Bansud ay sinakyan naman namin itong mga sasakay nga sana kami dito sa Vikings pero nakita ko talaga yung mga nakasakay ay parang masyashigpay.
out. Sa
Ay nako, iba na lang kayang itry ko. Natatakot talaga ako dito mga Mars. Nga sa matataas ang inyong Marcy Ellie kayang ating sasakyan itong Caterpillar na pangbata.
Kot
Kahit nga pambata yung sinasakyan natin ay takot na takot pa rin yung Marcy Ellie.
ta
Pag mga ganitong mga rides yung ang sasakyan mo mga Mars ay talagang matatanggal ang iyong antok.
Pag
Dahil paulit-ulit ka lang paiikutin at sasakyan na.
dahil Ah,
Diba? Perfect man din.
katap
Tapos nga naming mag-picture-picture at ma-experience yung mga rides dito sa Plaza de Bansud ay naghanap naman kami ng aming makakainan.
nan
Nakakapagod din talaga mag-ikot-ikot mga Mars at talagang ginutom ang inyong Marcy Ellie. Sa aming pag-iikot at paghahanap mga Mars ay may natagpuan na rin kaming makakainan.
sa
Habang naghihintay nga yung mga kasama ko ng kanilang order ay sinamahan ko naman tong aking Marcy dahil gusto niya ng barbecue.
nan
Kahit nga yung mga ihaw-ihaw nila dito sa bayan ng Bansud ay napakasarap.
U
Dahil sa amoy nga ng barbecue ay talagang mapapabili ka na lang at mapapamukbang ka na lang talaga mga Mars. Sira na naman ang diet ng inyong Marcy Ellie at mukhang isang kilong kanin na naman ang kanilang kakainin.
Mars
At yan nga pala ang kaganapan sa buhay ng inyong Marcy Ellie.
at
O, diba? Perfect man din!